Magsimula tayo sa tanong na to. Natanaw mo na ba ang tanim mong sili nitong Hulyo at naisip, ang daming dahon pero nasaan ang mga bunga? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Karaniwang problema yan sa maraming naghahalaman. Mukhang malusog at matikas ang halaman, pero nakakadismaya naman ang dami ng bunga. Ngayon, aayusin natin yan. Ibabahagi ko sa inyo ang tatlong simpleng paraan, pero napaka-epektibo na makakatulong para magising ang inyong mga sili at mamunga ng sagana o ng husto. At manatili hanggang dulo, ha? Dahil ang pangatlong paraan ay isang maliit na sikreto o diskarte na makakagulat kahit sa mga beteranong nagtatanim. Sa tulong nito, garantisadong dadami ang pamumulaklak at magiging bunga ng iyong mga sili. Para sa simula, unawain muna natin kung ano nga ba ang nangyayari sa sili pagsapit ng Hulyo. Sa panahong ito, malaki na ang nabuo nitong ugat at dahon. Kumbaga, nakapagtayo na siya ng sarili niyang pabrika. Ang trabaho natin ngayon ay i-shift or ilipat ang focus ng pabrika na yan mula sa pagpaparami ng dahon papunta sa pagpapabunga. Kung hindi natin yan gagawin, patuloy na mamimilay or magtataba ang sili. Na ang ibig sabihin, uubusin niya lahat ng lakas sa pagpapalaki lang ng dahon. Nakakalimutan ang pinakamahalaga, ang ating magiging ani. Tara na sa una. At marahil pinakamahalagang hakbang, ang tamang paghubog sa bushi ng paminta. Tinitingnan mo ang iyong tanim na paminta at para itong malaking berdeng bola. Napakaraming dahon, makakapal ang tangkay, pero halos walang bunga. Ito yung tinatawag na pagmamasa o pagtutubo ng dahon, kung saan ginugugol ng halaman ang lahat ng lakas niya sa pagpapalaki ng dahon at tangkay, imbis na sa pagbubunga. Ang trabaho natin ay bigyan siya ng maayos na gupit. Huwag kang matakot. Hindi ito mahirap, pero napaka-epektibo. Hindi lang ito para sa kagandahan, kundi kailangan talaga para sa aanihin mo sa hinaharap. Hawakan ang malinis na gunting o pruner at alamin natin kung ano mismo ang kailangan tanggalin. Tingnan mong mabuti ang iyong tanim na paminta. Hanapin ang punong tangkay. Ito, yung patayo na tumutubo at sa isang punto, ito ay nagsasanga, bumubuo ng tinatawag na salubong or split. Karaniwan, dalawa o tatlong malalakas na sanga ito na siyang magiging balangkas ng ating bushi at siyang magdadala ng karamihan sa bunga.
Tandaan mo ang simpleng patakaran na ito. Lahat ng nasa ibaba ng salubong na ito, hindi natin kailangan. Lakasan ang loob at tanggalin ng walang pag-aalinlangan ang lahat ng mga supling o maliliit na sanga na tumutubo mula sa kilikili ng mga dahon sa punong tangkay. Tinatawag itong mga sucker. Tanggalin din ang lahat ng mga dahon sa ibaba hanggang sa salubong mismo. Huwag kang manghinayang sa kanila. Maliit lang din naman ang nakukuha nilang sikat ng araw. Nakakasagabal sila sa pagpapalibot ng hangin at madalas sila ang unang kinakapitan ng sakit mula sa lupa. Dagdag pa, kinukuha lang nila ang sustansya na sana ay napunta sa pagbuo ng mga paminta. Sa huli, magkakaroon ka ng malinis at tuwid na tangkay hanggang sa unang salubong. At ngayon, isang maliit pero napakahalagang sikreto ng paraang ito. Sa mismong gitna ng unang salubong na iyon, malamang makikita mo ang kauna-unahang bulaklak o kaya'y maliit ng bunga. Ito ang tinatawag na king flower o bulaklak sa gitna. At ito, mariin kong inirekomenda na pitpitin o maingat na tanggalin. Oo, alam ko, medyo nakapanghihinayang isakripisyo ang pinakauna at pinakahihintay na bunga. Pero maniwala ka, ito ay sakripisyo para sa kabutihan. Sa pagtanggal mo niyan, nagbibigay tayo ng malakas na senyas sa halaman. Tama na ang pag-iisip sa isang bunga. Oras na para aktibong magpalaki ng mga sanga sa gilid at magsimulang mamunga ng sampu-sampung bagong bulaklak. Ito ay magsisilbing pangganyak sa bushi na lumago ng mas maayos at magbunga ng mas marami sa mga nasa itaas na bahagi. Ano ang makukuha natin pagkatapos ng ganitong proseso? Hindi na sinasayang ng halaman ang mahahalagang sustansya sa mga dahon sa ibaba at mga supling na walang silbi. Humuhusay ang sirkulasyon ng hangin sa loob ng bushi na napakagandang paraan para iwasan ang mga sakit na gawa ng fungi at lahat ng lakas niya ay diretso nang mapupunta sa itaas para sa pagbuo at pagpapalaki ng maraming bunga. Sa madaling salita, binigyan natin ng paminta ng perpekto at produktibong hugis. Ngunit kahit ang pinakaperpektong hugis ay kailangan ng tamang panggatong para magtrabaho ng buong husay. At yan ang pag-uusapan natin sa susunod. Magaling! Naayos na natin ang hugis ng mga sili natin. Pero kahit ang pinakamagandang korte na atleta ay hindi magpapakita ng magandang resulta kung walang tamang pagkain. Ganyan din sa sili natin.
Ngayon, lilipat na tayo sa pangalawang hakbang, ang tamang paglalagay ng pataba. At dito madalas nagkakamali ang maraming nagtatanim. Balikan natin, ano bang pinapakain ninyo sa sili ninyo nitong Mayo at Hunyo? Malamang, mga patabang mataas sa nitrogen. Mga pataba tulad ng pinagbabara ng dumi ng baka, dumi ng manok, o kaya'y katas ng berdeng halaman. At tama po yan, sa panahong yan, kailangan ng halaman na lumakas, palakihin ang mga tangkay at dahon. Nitrogen ang pangunahing building material para sa mga berdeng bahagi ng halaman. Pero pagdating ng Hulyo, biglang nag-iiba ang sitwasyon. Kapag nagpatuloy kayo sa pagpapakain ng nitrogen, para lang kayong nagdaragdag ng gasolina sa problemang tinatawag na pag-aatip o paglago lang ng dahon. Ang signal na matatanggap ng halaman, sige, gawa pa ng maraming dahon. Pero hindi po yan ang gusto natin. Kaya ang pinakaimportante ngayong Hulyo, bawasan ang nitrogen o mas mabuti pa, tanggalin na muna sa mga pataba. Kaya ano ngayon ang ipapakain natin? Ngayon, ang sili ay kailangan ng dalawa pang napakahalagang elemento, phosphorus at potassium. Ipakita natin sa madaling paraan. Phosphorus. Ito ang enerhiya para sa pagbubunga at pagbuo ng mga set o ligaw ng bunga. Parang spark, ito ang nagsisimula ng proseso ng pagparami. Samantala, ang potassium naman, ito ang elementong direktang may kinalaman sa kalidad at dami ng magiging ani. Para itong transport system na naglilipat ng lahat ng sustansya mula sa dahon papunta sa mga lumalaking sili para maging malaki, makatas, makapal ang laman at matamis. Saan natin makukuha ang mga elementong ito? Ang pinakasimple at pinakaepektibong opsyon mula sa mga mineral na pataba ay ang monopotassium phosphate. Sa pangalan pa lang nito, masasabi na nating mayroon siyang phosphorus at potassium at wala ni katiting na nitrogen. Ito ang perpektong cocktail para sa sili kapag namumunga na. Ihalo lang ang isang kutsara sa 10 litro ng tubig at idilig direkta sa ugat sa bahaging basa na ang lupa. Kung organic farming naman ang hilig ninyo, ang pinakamainam niyong kasama ay ang abo ng kahoy. Ito ay talaga namang treasure trove ng potassium, phosphorus, at marami pang ibang mahahalagang microelements. Ang pinakasimpleng paraan, isang baso ng sinalang abo, ibuhos sa 10 litro ng tubig, haluing mabuti at pabayaan muna ng ilang oras. O mas mainam, isang buong araw.
Pagkatapos niyan, haluin ulit at idilig sa mga sili, mga 1 litro para sa bawat halaman. Kapag nagawa natin ang pangalawang hakbang na ito, para tayong nagpadala ng malinaw na signal sa halaman. Tama na ang paglaki ng dahon, panahon na para tutukan ang pinakamahalaga, ang pagbuo ng bunga. Binago natin ang hugis, binago ang diet. Mayroon pa tayong huling pinakamagaling na secret weapon na magbibigay ng tunay na boost sa sili para mas lalong mamunga. Okay, so pagkatapos nating itrim at tamang pakainin ang ating mga sili, handa na sila para mamunga. Pero minsan, para mapakilos ang isang bagay, kailangan lang ng konting tulak. At ang pangatlo nating paraan ay eksaktong ganun, isang kinokontrol na tulak or kung gusto mo, konting stress para sa halaman. Parang nakakatakot pakinggan, di ba? Ang ganda-ganda ng pag-aalaga natin sa kanila. Tapos heto ako, nagsasabing konting pahirapan natin sila. Pero huwag kayong mag-alala, itong stress na to ay para sa ikabubuti nila. Isipin mo ang halaman, parang nagbabakasyon sa isang resort. Laging dinidiligan, pinapakain, mainit ang paligid. Sa ganitong sitwasyon, wala siyang dahilan para magmadali sa pagpaparami nila. Ibig sabihin, sa pamumunga. Bakit pa? Ang sarap na ng buhay niya eh. Ang trabaho natin ay konting sirain ang komportableng sitwasyon na yan at ipaalala sa sili ang kanyang pangunahing misyon. Paano gagawin to? Napakasimple. Sa pamamagitan ng panandaliang pagkauhaw. Hindi ibig sabihin nito na gawin mong disyerto ng Sahara ang lupa sa paligid ng mga sili. Huwag na huwag! Ang paraan ay ganito. Pagkatapos mong magdilig at magpakain, yung pinag-usapan natin, huwag ka munang magmadali na kumuha agad ng pandilig kinabukasan. Palampasin mo muna ang isa o kung hindi masyadong mainit ang panahon, baka pati dalawang nakasanayan nilang pagdidilig. Hayaan mong matuyo ng maigi ang ibabaw ng lupa. Mapapansin mo na ang mga dahon ng sili ay medyo malalanta, mawawala ng tindig, para bang nakalaylay. Yan at yan ang eksaktong senyales na kailangan natin. Sa sandaling yan, gumagana sa halaman ang sinaunang instinct nito para mabuhay. Iisipin nun nito, naku, lumalala na ang sitwasyon, kumakaunti ang tubig, kailangan kong mabilis na magparami bago mahuli ang lahat.
At ano ang gagawin niya? Agad-agad niyang ililipat lahat ng kanyang resources, hindi sa paglaki, kundi sa paggawa ng mga bulaklak at pagbuo ng bunga. Ito ay biological mechanism para mabuhay at magparami ang kanilang spesye. Ibibigay ng halaman lahat ng lakas nito para mabilis na makabunga at makagawa ng buto. Sa oras na makita mong medyo nalalanta na ang dahon, huwag nang hintayin hanggang maging tuyong basahan ang mga iyan. Agad-agad, diligan ng sagana ang mga sili gamit ang maligamgam at nakapahingang tubig. Masasabik na hihigupin ng halaman ang tubig, mabilis na manunumbalik ang sigla ng dahon. Pero ang na-trigger na mekanismo para mamunga, hindi mo na mapipigilan. Itong simpleng paraan, itong kaunting gulat, ay madalas siyang nagiging huling tulak na nagpapalipat sa halaman na nagsasarap sa buhay sa mode ng masaganang pamumunga. Lalo itong epektibo kapag pinagsama sa unang dalawang hakbang, ang pagtrim at tamang pagpapakain. Gumagawa tayo ng pinagsama-samang epekto na parang wala ng ibang choice ang sili kundi bigyan ka ng inaasam mong ani. At heto na ang pinakaimportante, ang pinagsama-samang sikreto. Isipin ninyo ang sitwasyon. Ginawa ninyo lahat ng tatlong paraan ng sabay-sabay. Una, inalis ninyo ang lahat ng sobrang dahon at mga suwi sa ibaba bago sa unang sanga. Hindi na sinayang ng halaman ang lakas nito sa mga dahong hindi kailangan. Tapos, pagkalipas ng ilang araw, binigyan ninyo ito ng tamang pataba, yung mayaman sa potassium at phosphorus, pero konti lang ang nitrogen. Ito ang naging senyales para sa halaman. Oras na para mamulaklak at mamunga. At bilang karagdagan, bahagyang pinatuyo ninyo ang lupa bago ulit diligan. Hindi naman kasing tuyo ng disyerto, ha? Basta't nagkaroon lang ng kaunting kakulangan sa tubig. At dito na nagaganap ang mahika. Para sa sili, ito ay isang malakas na pinagsama-samang senyales para kumilos. Parang natulak ito mula sa lahat ng direksyon. Lahat ng enerhiya na dati ay napupunta lang sa pagpapatubo ng dahon, ngayon ay diretso na sa pagbuo ng mga bulaklak at bunga. Ang halaman parang biglang nagising at nagtrabaho ng mabilis, parang naghahabol sa oras. Ang resulta, hindi lang iilang karagdagang sili ang makukuha ninyo, kundi isang talagang pagsabog ng bunga. Ito ay hindi tatlong magkakahiwalay na tip, kundi isang kumpletong sistema na siguradong magpapalaki ng inyong ani.
Bilang pagbubuod, tatlong simpleng hakbang para sa masaganang ani ng sili ngayong Hulyo. Hugisin ang halaman, alisin ang lahat ng hindi kailangan. Tamang pagpapataba, bigyang diin ang potassium. At huwag matakot gumawa ng bahagya at kontroladong stress sa halaman. Salamat sa panonood ng videong ito hanggang sa dulo. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang mga tip na ito, siguraduhin mag-like at mag-subscribe sa channel para updated kayo sa mga susunod na video. Ngayon, gusto naming marinig mula sa inyo. Ano naman ang inyong mga sariling sikreto sa pagpapalaki ng sili? Siguro may mga kakaiba kayong paraan ng pag-aalaga or pagpapataba. Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section sa ibaba. Magpalitan tayo ng mga gintong kaalaman.